Noong unang panahon, sa isang malayong bayan sa Pilipinas, ay may isang mahiwagang puno ng bayabas. Ang bayabas na ito ay hindi basta-basta, sapagkat ang bunga nito ay sinasabing may kakayahang magbigay ng iba't ibang uri ng kapangyarihan sa sinumang makakakain nito. Sa bayang ito, nakatira ang isang dalagang nagngangalang Aling Rosa. Si Aling Rosa ay kilala sa kanilang lugar bilang isang mapagkalinga at mabait na babae. Siya rin ay may malasakit sa mga hayop at kalikasan, at dahil dito ay mahal siya ng lahat ng kanyang mga kababayan. Isang araw, habang naglalakad si Aling Rosa sa gubat, nakakita siya ng isang matandang lalaki na tila nawawala. Ang matandang lalaki ay may dala-dalang baston at mukhang pagod na pagod. Nilapitan siya ni Aling Rosa at tinulungan. Dinala niya ito sa kanilang bahay at pinakain ng masarap na pagkain. Dahil sa kanyang kabutihang loob, ang matandang lalaki ay nagpasalamat at nagbigay ng isang mahiwagang bayabas kay Aling Rosa. Walang sinuman ang makakakita ng bayabas na ito maliban sa iyo, Aling Rosa, sabi ng matanda. Ito'y magbibigay sa iyo ng kakayahan na makapagpagaling ng anumang sakit at makapagsalita sa mga hayop. Ngunit tandaan mo, gamitin mo ito sa kabutihan at hindi sa kasamaan. Nagpasalamat si Aling Rosa at iningatan ang bayabas na bigay ng matanda. Isang araw, habang siya ay nasa palengke, may narinig siyang isang ina na umiiyak dahil ang kanyang anak ay may malubhang sakit. Naalala ni Aling Rosa ang mahiwagang bayabas at walang pag-aalinlangan na binigay ito sa ina ng bata. Pagkakain ng bata sa bayabas, agad itong gumaling at nagbalik ang kanyang lakas. Ang balitang ito ay kumalat sa buong bayan at maraming tao ang lumapit kay Aling Rosa para humingi ng tulong. Ginamit ni Aling Rosa ang kanyang kapangyarihan para sa kabutihan. Maraming buhay ang kanyang nailigtas at marami ring hayop ang kanyang natulungan. Dahil sa kanyang kabutihan, siya'y kinilala bilang bayani ng kanilang bayan. Ang mahiwagang puno ng bayabas ay naging simbolo ng pag-asa at kabutihan. Mula noon, ang bayan ay nagkaroon ng pagdiriwang tuwing anihan ng bayabas bilang pag-alala sa kabutihan ni Aling Rosa at sa mahiwagang puno ng bayabas. Habang lumilipas ang mga taon, ang bayan kung saan nakatira si Aling Rosa ay nagsimulang makaranas ng mga pagsubok. Dumating ang isang tagtuyot na nagdulot ng kakulangan sa pagkain at tubig. Dahil dito, marami sa mga mamamayan ang naging makasarili at nawalan ng mabuting ugali. Nagsimula silang mag-away at magpaligsahan para sa natitirang mga yaman. Sa gitna ng kaguluhan, si Aling Rosa ay nanatiling kalmado at matiyaga. Naalala niya ang aral na iniwan sa kanya ng matandang lalaki na nagbigay sa kanya ng mahiwagang bayabas. Alam niyang kailangan niyang gamitin ang kanyang kapangyarihan hindi lamang para pagalingin ang mga may sakit, kundi para muling buhayin ang mabuting ugali sa kanyang mga kababayan. Isang araw, nagdesisyon si Aling Rosa na magtayo ng isang malaking pagtitipon sa gitna ng bayan.
Inanyayahan niya ang lahat ng mga mamamayan, mayaman man o mahirap. Sa gitna ng pagtitipon, ibinahagi niya ang natitirang mga bunga ng mahiwagang bayabas at nagbigay ng mensahe tungkol sa kahalagahan ng pagkakaisa, malasakit sa kapwa, at kabutihan. Ang mga bunga ng bayabas na ito ay hindi lamang para magpagaling ng mga sugat at sakit, sabi ni Aling Rosa. Ito ay simbolo ng kabutihan na dapat nating ipamalas sa isa't isa. Sa panahon ng tagtuyot at kahirapan, mas kailangan natin ang pagkakaisa at pagmamahal sa kapwa. Ang pagtutulungan at malasakit ang magdadala sa atin ng pag-asa at kasaganaan. Habang sila ay nagkakainan ng bayabas, naramdaman ng bawat isa ang kapayapaan at kasiyahan. Unti-unting bumalik ang kanilang mabuting ugali at nagsimulang magtulungan muli ang bawat isa. Ang mayayaman ay nagbigay ng kanilang mga yaman upang matulungan ang mga nangangailangan, at ang mahirap naman ay nagbigay ng kanilang oras at lakas upang makatulong sa pag-aani at pagtatanim ng mga bagong halaman. Sa kanilang pagkakaisa at kabutihan, unti-unting bumalik ang kasaganaan sa bayan. Muling naging malago ang mga bukirin at napuno ng mga sariwang prutas at gulay ang kanilang mga palengke. Ang bayan ay muling naging masagana at masaya, at ang mabuting ugali ay nanatiling buhay sa puso ng bawat isa. Mula noon, ang kwento ni Aling Rosa at ang mahiwagang bayabas ay naging isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura. Ito ay nagsilbing paalala na sa bawat pagsubok na ating haharapin, ang kabutihan, pagkakaisa, at pagmamahal sa kapwa ang magdadala sa atin sa tagumpay at kasaganaan.